Yan guys, welcome to Kanto's Kucina.
Kalderetang kambing pati gulay.
Good day everyone! Pupunta tayo ngayon ng Batangas. Maghahanap tayo ng masarap na kambingan. So samahan nyo kami guys, let's go! So ngayon guys, uh, papunta kami ngayon sa ano sa Batangas. seventeen kami lahat ngayon. Medyo madami kaya masaya ulit na ride to. Time check, eight thirty-one ng ano ng umaga. Woo! Naulan na naman. <laughs> Medyo umaambon. Kung kailan talaga hindi magdadala ng kapote, doon naulan eh. <laughs> So guys, ang exit pala natin is Star Tollway, dulo tayo. Tapos siguro mga from exit, siguro mga thirty minutes papunta dun sa kambingan na nahanap natin. So sa pupuntahan natin, wala naman mga view katulad ng mga last episodes natin. So ang habol lang talaga namin dito is yung pagkain, which is yung kambing. So meron siguro dun papaitan, tapos meron ako nahanap dun, champeni yata yung tawag dun. Tapos syempre kaldereta. So check na lang natin mamaya. Tapos mamaya rin pala guys, pag pauwi tayo, dadaan tayo ng Sampaloc. So magiging ano to, uh, bangkingan tayo mamaya. So hindi naman kami lahat pupunta ng Sampaloc eh. So siguro mga lima o pito lang kami pupunta. Yan guys, so takbong ano lang kami, takbong chillax lang. Kasi may mga naiiwan sa amin na uhuli para sama-sama pa rin kami. Tapos dito sa Star Tollway may radar na din dito eh. Kaya kung mag-ano overspeeding ka dito, sure yan, paparahin ka sa dulo. Oh, tatabi rin ako. Woo! Tumatapos mo si Jonas oh. <laughs> Oh, guhit! <laughs> Yun oh, si Jobs. So guys, ang suot pala natin ngayon, ano, uh, naka-inner jacket ulit tayo ng Komine. So medyo malamig. Pag umulan lang, yun lang. Basa pati katawan. So guys, dun sa recent vlog pala namin nung umakyat kami ng Tagaytay, ang ano natin, uh, ang computation natin sa kilometers per liter netong Z H two, which is meron na siyang paakyat, may hataw, may traffic, may expressway, is twelve point three four kilometers per liter. So not sure kung ano talaga siya, kung malakas ba talaga sa gas. So eto, hataw tayo.
Sarap, sarap. <laughs> Ay na si Pres. Woo! <laughs> Mga nagtatanggal kate eh, oh. <laughs> Itong dalawa nagsama na naman oh. Kukulitan na naman sa daan eh oh. <laughs> Sana guys maliwanag yung ano, yung makukuha ng camera natin. Kasi naka N D filter tayo eh. Tapos medyo makulimlim pala ngayon. Pero okay lang yan. You know, Press Jason. <laughs> Tumatalbog-talbog si Pres eh oh. <laughs> Malubak talaga dito sa Star Tollway, lalo na dito sa ano, sa right lane. So ganyan pala yung Z H two pag nalulubak oh. <laughs> Ang lalim nun ah. Yan oh, sobrang lalaki ng mga bitak sa kalsada. Sana maayos na yan oh. Ayun oh, sayang yung mga kalsada. Kasi hindi masyado nagagamit. Napakalalaki ng mga bitak. Sure ball, sira yung suspension mo dyan. Ang hirap din magsalita eh oh. <laughs> Talbog kasi ng talbog. Yun oh. <laughs> Sakto sa paglipat yung lubak. <laughs> Yun. Welcome to Batangas City ulit. Actually, isang taon na kami nagre-ride ng halos ano eh, puro Batangas. Hindi pa rin namin nauubos yung mga kainan. Kaya ngayon, biyaheng Batangas ulit tayo. Maghahanap tayo ng kambingan. So, sana yung pupuntahan natin, masarap ang kambingan. two forty-six pala yung toll. Mahal pala. Yan guys, hintayin lang namin yung mga nahuli. Dito, regroup lang kami dito banda. Balik tayo pag ano na, kompleto na ulit kami. So sa hataw natin kanina, wala naman na para. <laughs> All goods. So guys, ano, uh, rolling na kami. So gas check tayo guys. Simula Las Piñas, kalahati na lang yung tangke natin. So kailangan natin magpagas bago tayo bumiyahe pa uwi mamaya. Yan guys, after sa ano, after sa rotonda, paglabas namin ng ano, ng Star. Kum- kumanan kami, tapos eto, kaliwa tayo ng diversion. Usually guys, pag diversion, medyo maluwag yung kalsada. Kaya siguro ingat lang kayo kasi kahit papaano, hindi naman expressway to. Baka may mga aso or natawid. Yun.
So guys, dito sa dulo ng diversion, kakaliwa tayo. Ang pupuntahan natin guys is Kanto's Kucina. So na-search namin, so nakita namin na masarap daw doon yung mga kambing. So meron doon kaldereta, siguro may papaitan, may champeni. Hindi ko alam kung ano yung champeni eh. So tingnan na lang natin. Tamang breakfast lang tayo. Tapos after neto guys, after netong ano natin dito sa Kanto's Kucina, punta naman tayo ng Sampaloc Road para hindi lang tayo puro expressway. Yun, samahan nyo kami. Ito ang palatandaan dito yung Jollibee eh, oh. Yan, after Jollibee guys, ito Kanto's Kucina, ayan. Ayan. So dito tayo sa Kanto's Kucina. Yun guys, welcome to Kanto's Kucina. Ayan, malapit lang to sa may Jollibee. Hindi ko alam kung anong ano to eh. Pero Bauan to. So tamang-tama, may mga parkingan kami. Sakto lang yung parkingan dito sa amin. Tapos check natin kung anong meron sa loob. <laughs> Ayun o, nakikita ko kagad may kaldereta, champeni. Ayan o. So pinupuntahan rin to ng mga rider eh. Ayun o, may mga pork binagoongan. So may mga lutong ulam din. Ito, kaldereta, champeni, goto.
Yan guys, order tayo ng pagkain dito.
Kuya,
Ito si Darwin, oh. Yun, oh. <laughs> Yan. Ito kambing, oh. Ito kalderetang kambing, guys. Ano sa'yo, pres?
Gusto mo ng masarap, Kuya Kaloy?
Ano masarap?
Ito, ang sarap. <laughs>
Yan guys, ito yung lugar nila. Yan. Maluwag din, maluwag. Tapos maganda din yung paradahan. Tabing kalsada lang siya pero maayos naman yung paradahan. Order muna tayo dito. Siguro sa atin dito is kaldereta. Ate, rice po. Ate, gulay din ako isa. Yun, kumuha rin tayo guys ng gulay. Yan o, may libreng sabaw din. Ito, kaldereta. Yan o, kaldereta guys. Yun o, sarap. So guys, bago kayo umupo, kailangan muna magbayad kaagad. Yan, bayad muna. Bayad time. So kain muna tayo guys. Ito yung sa atin. Kalderetang kambing pati gulay na may libreng sabaw. Ito guys, solid oh. Ang sarap. Guys, ito yung mga available sa kanila. Oh. Pork sisig. May bangus din sila ngayon. Pork binagoongan. Ito kinain natin. Tapos ginisang ampalaya. Ito mga ano nila, best seller nila, kaldereta at champeni. Check natin tong kaldereta. Yung itong champeni, sarap din daw eh. Yan, pero hindi natin natikman eh. So ayan. Ito yung place nila guys. Sarap dito. Yan oh. Ito si ate guys. So ate.
Hi!
Yan.
Pwede po kayo dito sa Kanto's Kucina. Maraming sarap mong aming ulam.
Yun.
Bestseller namin kaldereta at champagne.
Yun. Thank you ate.
So guys, gear up na kami. Nag-take out tayo dito ng ano, ng kaldereta para may maiuwi tayo sa bahay. Ayan, oh, kaldereta. So yun guys, gear up lang kami. Tapos daan tayo ng Sampaloc. Yun, para solve-solve tayo ngayong araw. So gear up lang kami.
So guys, punta na tayo ng Sampaloc para may konti tayong bengkingan. Yan guys, oh. Si E J, ngayon ko lang ito nakasama eh. Yan oh, E J. Yan guys, hanap lang din kami ng ano, ng pagasolinahan kasi kalahati na lang tangke natin bago tayo umakyat ng Sampaloc. Woo! Pag dumaan kami guys pala ng Sampaloc, ang labasan namin is yung sa may rotonda na sa may Tagaytay. Muntik no. Muntik na yun ah. <laughs> Sa N L jobs talaga eh, no? Naiiwan yung ano, yung ulo. Yan guys, petron muna tayo. Pagas muna tayo. Dalawa na lang yung ano natin, yung gasolina. Magbawas muna tayo ng hangin para alam natin na kakapit yung gulong natin sa Sampaloc. So gawin natin siguro thirty thirty harap likod. Tara guys, nakapagpagas na tayo. Punta na tayo ng Sampaloc. Woo! So bali sa grupo namin kanina may mga nahiwalay. Kasi pupunta sila ng piyesta. Kami naman, Team Sampaloc. Let's go! So nakapagbawas na rin tayo guys ng hangin. Sa harapan thirty, sa likod thirty din. Try natin. Dati kasi twenty-eight sa ano ko eh, sa likod. So try natin thirty thirty, harapan likod. So guys, out of seventeen na ano na magkakasama kami kanina, seven na lang yata kami o nine na lang yata. Sana wag kaming bagsakan ng ulan. Mahirap magsampaloc pag naulan. <laughs> Si J F pala guys ang spear natin. Sanay na yun dun sa Sampaloc eh. Kaya ano, siya yung magsispear para may guide tayo. Yan guys, oh. ten yata kami pupunta ng ano, ng Sampaloc. Ayan oh. Ayan, dami namin oh. Ayun. So guys, kaka-exit lang namin ng ano, ng ng toll gate. Ngayon, Sampaloc Gaming na. So guys, malapit na kami kasi natatanaw ko na yung ano eh, Tagaytay eh, oh. Yun na yung Tagaytay guys. Woo! Sarap ng weather. Bam! Wait lang, time first.
Ano, okay ba yung motor ni Doc? Ano, dito muna tayo? Sige, sige. Aray ko, aray ko, aray ko. Oy, ingat sa pagligo. Ingat, ingat sa pagligo. Doon, doon ko sa likod nun. Doc, kamusta?
Hindi, hindi na. Hindi, pag ano ko, nag, nakita ko, puta, sharp pala. Downshift ako ng first gear. Pag ano ko, hmm, putang ina, green. Nakita ko, neutral. Putang ina, habulin mo, habulin mo. Di na kaya, di na nag-engage.
So, ang nangyari, Doc, naputol lang brake lever lang.
Yes. Tsaka mga gas-gas.
Yan.
Gas-gas, putol, gas-gas. Ito, medyo sinalo niya yung timbang, oh.
Oo.
Saka to, okay lang. Kasi nung pagbagsak na ganun, wag, wag, ginanon ko eh. <laughs> Wag, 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 tangina mo.
Bahala na, bahala na maipit.
Wag, wala na. Ako na mabalian, wag lang yung motor. <laughs>
Doc, ang importante, yung mga tinake out mo, buhay ba?
Oh, hindi magagalit si Misis <laughs> Buhay ang pinag-uungan, buhay. Hindi natapon.
So guys, gear up na kami ulit. Balik na ulit kami paakyat. Medyo okay naman na si Doc. So anong nangyari kanina is naka ano siya eh, naka second gear bago umakyat doon. Tapos ipapasok na sana sa primera. Kaso hindi pumasok. Sa neutral lang ano, ang bagsak. So bagsak si Doc. Eh, chinek naman niya, naputol lang yung brake lever ng motor niya, tapos konting gas-gas. So sa kanya naman, sa katawan niya, wala naman daw. So ayun, tuloy na ulit kami guys. So guys, balik na ulit kami. So ingat lang tayo ng konti. Yan guys, pag aakyat din kayo dito, maliit yung kalsada. Tapos check nyo rin yung kalsadang yon, minsan may buhangin or minsan may mga kasalubong. Yan, tulad niyan. Kaya ride at your own pace lang para hindi kayo susobra or kung ano man.
Yun, taas na. Medyo malamig na rin dito. Ganda ng mga puno oh. So guys, try nyo rin dumaan dito. Tamang ingat lang kayo. Kasi yun nga, kung hindi nyo kabisado, bigla na lang may bubulaga sa inyo na paakyat, tapos sharp pa siya. Parang hairpin nga halos eh. So simula dun sa baba kanina, tatlong magkakasunod yun. Kaya ano lang, ingat lang. Yan, may mga balot nga dito, baka may nag, ano, nagla-landslide dito. Yan. So tulad niyan guys, maputik. Medyo maputik yung ano, yung mga kalsada. Yan, may mga babasa pa nga oh. So pag pupunta rin pala kayo dito guys, mas maganda yung ano kayo, paakyat kesa sa pababa. Kasi ang bigat pag pababa eh. Yun oh, taas na namin. Medyo malamig na rin yung ano, ng simoy ng hangin dito. Ayan. Sarap, sarap, lamig. So thank you dito kay J F. Shoutout sa'yo J F. Hindi niya kami masyado ano, iniiwan ng ano malayo para mag-guide niya pa rin kami kung may sharp. Kasi si J F yung sanay dito eh. Ganda ng view oh. Ganda. Ang mahalaga din dito guys, kasi kita nyo naman ang daming view, di ba? Dapat doon lang kayo sa kalsada tumingin. Focus na lang kayo dyan kaysa <laughs> sa ano, sa view kayo tumingin. Yun nga, lagi ko sinasabi sa mga recent vlog natin, doon kayo pupulutin. <laughs> So yun lang guys, medyo malapit na tayo sa ano, malapit na tayo sa rotonda. Eto, rotonda na to eh. Yun. Suabe. Medyo chill ride lang. At least medyo safe lang yung ano, yung biyahe. Yun nga lang, may nangyari lang kay Doc. Pero at least safe si Doc. May mga na ano lang na ano niya, pyesa ng motor niya tulad ng brake lever.
Yun. So bali guys yun, uwian na sila. <laughs> So yun guys, tuloy na kami pauwi ng Las Piñas. Woo! Nice ride everybody! So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog natin. Woo! Solid, solid. Doon sa kambingan. Tapos Sampaloc, may nangyari lang ng konting aberya pero swabe naman si Doc. So yun lang guys, thank you sa lahat ng mga sumama at nanood, tumapos ng video natin. Shoutout sa lahat ng lobo. Woo! Comment, like, share, and subscribe guys. DoobieMoto out. Thank you.